Kamara naman ay walang kapangyarihan na suwayin ang mga utos ng impeachment court, ayon yan kay Senate President Francis Chiz Escudero. Si Escudero naman, iginagalang ang mga nagsasabing unconstitutional o illegal ang pagbabalik ng impeachment complaint sa Kamara. Alamin natin mga detalye sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez.
Walang kapangyarihan ang House of Representatives na suwayin ang mga utos ng impeachment court ng Senado. Ayon yan kay Senate President Francis Chiz Escudero. Sa pulong balitaan, iginiit ng senador na hindi magkapantay ang Senado at ang Kamara pagdating sa usapin ng impeachment. Wala raw sa lugar para kay Escudero na hindi sumunod ang Kamara sa ipinag-uutos ng impeachment court.
Hindi kami magkapantay pagdating sa bagay na ito. Hindi ito House at Senate kung saan co-equal ang mga ahensyang yan. Sa parte ng impeachment, korte ang Senado, prosecutor ang Kamara. Wala sa lugar para sa akin ang Kamara na hindi sumunod sa ipinag-uutos ng impeachment court. Hindi ito parang BICAM na kailangan naming mag-agree. Ito'y kautusan galing sa impeachment court na nakatuon sa prosecutor na isa lamang partido, hindi magkapantay ang partido at ang korte saan mang kaso, saan mang parte.
Kahapon, nanumpa ang mga senator judges at sumang-ayon na mag-convene bilang impeachment court. Mas maaga ito sa orihinal na schedule na napagkasunduan ng mga senador sa plenaryo noong Lunes, kung saan dapat na itatakda ngayong araw. Samantala, iginagalang naman ni Escudero ang opinyon ng mga nagsasabing unconstitutional o illegal ang ginawa ng impeachment court, kung saan binalik sa Kamara ang kopya ng mga reklamo laban kay Duterte. Korte Suprema lamang anya ang maaring magsabi kung anong illegal o hindi.
Ang karapatan ninuman ang magpahayag ng kanilang opinyon, ginagalang ko yon. Subalit tulad ng sinabi ko sa aking talumpati nung nagdaang Lunes, Korte Suprema lamang ang pwede magsabi kung ano ang legal at hindi, kung ano ang constitutional at hindi. Pangalawa, kasaysayan lamang, with the benefit of hindsight, ang pwede makapagsabi kung sino din ang tama at mali kaugnay sa kanilang paniniwala.
Dagdag ng Pangulo ng Senado, hangga't walang inilalabas na temporary restraining order mula sa kataas-taasang hukuman kaugnay sa impeachment case laban kay VP Sara, magpapatuloy ang paglilitis laban sa kanya.
Tulad ng binanggit ko mula nung nagsimula ang impeachment complaint noong Pebrero, kung walang TRO, magpapatuloy kami. Kung may TRO na inisyu, ibi-bring up yan sa impeachment court at pagpapasyahan. Tulad ng binanggit ko rin noon, hindi ba? May dalawang pagkakataon na nag-issue ng TRO ang Korte Suprema kaugnay sa impeachment proceedings. Noong panahon ni dating Chief Justice Davide impeachment, may TRO laban sa Kamara na hindi sinunod ng Kamara. Doon naman sa impeachment complaint laban kay Chief Justice Corona, nag-TRO ang Korte Suprema kaugnay sa pagbubukas ng account, bumoto ang Senado para sundin yung TRO na yun.
Aminado ang Pangulo ng Senado na bagamat magkakaiba ng sentimiento ang mga senator judges at hindi nagkakasundo sa ilang bagay, lahat naman ito ay pinag-uusapan at pinagbobotohan sa dulo. Nalugod din ng mambabatas na kahit magkakaiba sila ng posisyon at paniniwala, nirerespeto at ginagalang naman nila sa huli ang desisyon ng impeachment court.
Ulitin ko, kada individual na miyembro, nakita niyo naman kahapon, kahit nakalagay, without dismissing, without terminating, yung mga bumoto laban doon, ang tingin pa rin, dismiss. So kung ang tingin naman sa kabila ay hindi, again, hindi makokontrol ng presiding officer yung pananaw ng bawat isa. Dahil each senator judge is free to discuss and talk about what they want to talk about. That is especially true when it come to trial. Malaya silang pwede magsalita, magtanong, magbigay ng manifestasyon, dagdag dun sa mga tanong at manifestasyon ng mga abogado ng magkabilang partido.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo.